Ang high-tech supply box ay nakuha na ng ating bida, ito ay may plus 20 physical points, kaya naman siya ay masaya. Mula sa kanyang kwarto nagkaroon ng matinding liwanag habang siya naman ay napasigaw. Natuwa ang binata dahil sa naging 33 points na ang kanyang physical points matapos iturok ang kanyang physical enhancement potion. Habang lumilipad ang lamok sa kanyang tabi, ito naman ay nagawa niyang mahuli gamit ang kanyang dalawang daliri. Matapos niya itong titigan, ito din naman ay bigla niyang pinakawalan. Ang hapon ay sumapit na at ang ating bida ay naglalakad na para umalis. Tinanong ni Lee kung aalis na nga daw ba si Xiaoyong, na sinang-ayunan naman ng binata. Tinanong din ni Lee kung may gusto nga daw bang ipagawa ang ating bida sa kanya. Sinabi naman ni Xiaoyong na napakagaling umasinta ni Lee, kaya naman sinabihan niya ito na sanayin ang kanilang mga kasamahan sa pagbaril na kanya naman na sinang-ayunan. Ang binata ay muling tinawag si Chen Chong para umalis, kaya naman agad na din silang bumulusok ng mabilis. Ang eksena ay nalipat sa Bikusyan, at ang grupo ni Sushong ay naghanda ng umalis. Ang isang kotse ay nagsindi ng ilaw, kaya naman sila Sushong ay bigla na lang nasilaw sa ilaw. Ang ibang grupo ay dumating, mula sa loob ng sasakyan masisilayan dito si Kujing at ang dalawa pang leader. Ang kasamahan ni Sushong ay tinanong kung anong nangyayari. Habang si Zhu naman ay napangiti at tinanong kung saan sila pupunta. Nagtaka si Sushong kung anong ginagawa dito ng lalaki, mabilis din nagpalusot si Sushong at sinabing babalik sila sa Rongshang Garden para subukan muling sakupin ito. Habang binubuhat sa likod ng isang lalaki si King Zi, si Zhu naman ay hindi naniwala sa mga sinasabi ni Sushong. Ang bangkay ng kasamahan nila ay nilagay sa kanilang harapan, na kanila namang ikinagulat. Napasigaw din ang kasama ni Sushong at sinabi ang pangalan ni King Zi, ngunit sinuntok niya naman ang kanyang kasama at sinabing malabo na ang mata nito. Muling nagpalusot si Sushong at sinabing hindi niya kilala ang bangkay ng lalaki. Si Zhu ay inutusan na ang kanyang mga kasamahan na tapusin na sila. Matapos ang mga putukan ng baril, si Sushong naman ay patuloy na nanginginig. Siya ay iminulat ang kanyang mata at nakita ang bangkay ng kanyang mga kasama. Si Sushong ay sinusubukan muling magpalusot, ngunit si Zhu naman ay sinabing tumingin ito sa sakay ng kotse. Ang ilaw ng sasakyan ay tuluyan ng pinatay, at nagulat din si Sushong sa kanyang nakita. Dahil ang malanding si Kujing ay nasilayan niyang lumalandi sa ibang lalaki. Sinabi ni Kaji na itigil na ni Sushong ang magpalusot dahil sinabi na daw lahat ni Kujing sa kanila ang lahat ng kanyang plano. Si Sushong ay galit na galit dahil sa ginawang pagtraidor ni Kujing sa kanya. Tinanong ni Kaji kung anong sunod na gagawin habang si Lin naman ay sumenyas na ito ay patayin. Ilang sandali pa, si Sushong ay nakasabit na at tuluyan na itong binibitay. Siya ay nahirapan ng huminga, kaya naman hindi nagtagal siya ay tuluyan na ding namatay. Ang bus na sasakyan nila Xiaoyong ay nakapark sa gitna ng kalsada, habang sila naman ay may balak na pasukin ang kuta ng mga kalaban. Sa kanilang paglalakad, ang binata naman ay may nakita, at ito ay si Sushong na tuluyan ng naging zombie. Natuwa siyang makita na ito ay patay na, ngunit nadismaya din siya dahil hindi niya ito napatay sa sarili niyang mga kamay. Matapos pumitik ng matalas na bagay, ang tali naman ay naputol at tuluyan ng bumagsak si Sushong.
Ang ating bida ay nakangiti at sinabing tutulungan niyang makaganti si Sushong. Mula sa isang kwarto si Kujing ay maririnig ang malakas niyang pag-iyak, nagtaka din siya dahil matapos ang kanyang malaking kontribusyon ito lang daw pala ang kanyang matatanggap. Habang siya ay binibembang, si Lin naman ay sinabing malaking hotdog ang reward ni Kujing para sa kanyang magandang nagawa. Si Kaji ay tapos ng bumembang at nagbibihis na, may bigla din siyang narinig na kakaibang ingay mula sa labas, kaya naman siya ay nagtangkang sumilip mula sa bintana upang ito ay makita. Siya ay nagulat sa kanyang nakita dahil sa mga namatay niyang mga kasama. Mula sa labas ng pintuan may kumakatok ng malakas. Napatingin din sila sa may pintuan, kaya naman ang ating bida ay hindi nila nasilayan. Mula sa kanyang lieg may patalim na nagpakita, hanggang sa ito ay bigla na lang hiniwa ng ating bida. Dahil sa pagbagsak ng katawan, ang dalawa naman ay napasulyap at ang bangkay ay nasilayan. Habang si Lin ay nagtataka kung sino ang dumating na binata, siya naman ay ibinato na ang kanyang sandata, na sa leeg naman ni Lin ay tumama. Ang kupal ay bumagsak na mula sa kama, habang ang dalaga naman ay napasigaw sa kanyang mga nakikita. Si Kujing ay nagtaka kung anong ginagawa ni Xiaoyong dito. Napangiti na lang ang ating bida matapos masilayang nagbebembangan ang tatlo. Dahil sa bait ng binata pagkikitain niya daw ang dalawa, na kanya namang ipinagtaka. Hindi nagtagal lumabas na si Sushong sa may pintuan at agad pumunta sa babaeng kinakabahan. Dahil sa hirap na kanyang kinakaharap, siya ay sumigaw ng tulong sa ating bida na si Xiaoyong. Ang binata ay lumabas na mula sa pintuan at iniwan na ang dalawang nagkakainan. Inutusan ng binata na kumain si Chen Chong hanggang sa ito ay mabusog at makontento, kaya naman siya ay muling nasiyahan. Si Xiaoyong ay napasulyap sa isang banda dahil gamit ang kanyang matinding pandinig siya ay may narinig. Ang eksena ay nalipat sa ibang lugar, kung saan may isang lalaking kumakain ng pang isang buwan. Ang matabang lalaki ay napatingin sa kanyang gilid dahil ang kanyang tauhan ay pumili ng batang makulit, ngunit ang lalaking mataba naman ay sinabing ito ay masyadong payat at maliit. Siya ay biglang may itinuro sa isang banda, at ito ay isang batang malusog at mataba. Ang lalaki ay kinukuha na ito at hinila ang kanyang kamay, ngunit ang nanay naman ay ayaw humiwalay. Sinampal niya ito at sumalagpak sa konkreto, ngunit ang ginang naman ay nakiusap na huwag nitong kunin ang kanyang anak. Ito ay kumuha ng simpatya sa iba at humingi ng tulong mula sa kanila. Mula sa labas ay may ingay naman na kumakarakas, kaya naman napatanong na lang sila kung sino nga ba ang taong nagmamasid sa kanila. Ang matabang tagapagluto ay napansin na tunog ng shotgun ang baril, kaya naman ang tauhan niya ay sinabing ang boss lamang nilang may tuliling ang may ganitong klase ng baril. Habang sila ay nag-iyakan, ang grupo naman ay nakaabang sa pintuan. Si Taba ay sinabihan ang kanyang tauhan na ito ay tignan, ngunit ang lalaki naman ay kinakabahan dahil siya lamang ay napilitan. Mula sa labas ay may kamay na lumabas na ikinagulat naman ng ungas. Ang lalaki ay biglang hinila habang sila naman ay nagulat at natulala. Nagpaputok din sila ngunit ito ay hindi tumama. Sila ay nagpatuloy sa kanilang pagbaril hanggang sa sumugod na lang si Chen Chong at handa nang maglabas ng pangil.
Siya ay mabilis na kumilos at agad na hawakan ang malaking ulo, na agad niya namang pinaikot. Dahil sa kanyang pagkilos ng mabilis, ang mga tao ay wala nang nagawa kundi sumigaw na lang ng matinis. Ang mga sibilyan ay nagtataka dahil ang zombie ay hindi sumusugod sa kanila. Ang ating bida ay nagpakita sa eksena at pinuri ang bilis ni Chen Chong na kanyang pinakita. Ang zombie ay nagsalita at sinabing napakaastig niya, kaya naman ang mga tao ay nagulat at hindi makapaniwala sa kanilang narinig at nakita. Dahil sa presensya ni Chen Chong, sila naman ay natatakot. Ang ating bida ay siniguradong hindi sila sasaktan ng zombie. Ang bata naman ay sinabing isang super monster ang zombie na pumapatay ng walang alinlangan, na ipinagtaka namang marinig ni Xiaoyong. Ang ating bida ay tinanong ang bata kung nakakita na daw ba siya ng katulad ni Chen Chong. Ang nanay naman ng bata ay sumang-ayon at sinabing nakita nila ito sa Decor City ng East Town. Ang ating bida naman ay hindi inasahan na magkakaroon kaagad ng iba pang mutant katulad ni Chen Chong. Sinabi niya din na malapit lang ito sa Leaf Town kung nasaan ang kanyang base. Nagtaka si Chen Chong kung anong pinag-uusapan nila, kaya naman sinabi ng ating bida na may natagpo ang ibang mutant na katulad niya. Ayon sa ating bida, nagkakaroon ng alaala ang mutant zombie ng kanilang nakaraan noong tao pa sila. Ngunit ang iba naman ay nagiging malala ang pagkabaliw kaya naman mas nagiging epektibo ito para makapaghunting sila ng mga kalaban. Si Chen Chong ay nag-alala na baka mabaliw din siya at mawala sa sarili. Ngunit sinigurado ito ng ating bida na hindi ito mangyayari kay Chen Chong dahil lagi daw siyang babantayan at alalayan nito. Si Xiaoyong ay tinanong ang mga survivors kung may alam pa nga daw ba silang lugar na may natitirang survivors dito sa Bikushan, kaya naman sila ay sinabi na din ang mga lugar kung nasaan ang ibang survivors. Ang eksena ay nalipat sa isang basement. Matapos buksan ang pintuan sila naman ay nagulat sa kanilang nasilayan. Ang ating bida ay napagtantong lugar ito na kung saan nila pinapatay ang mga tao. Sa dami ng nakita niyang karne ng tao sa paligid nagtaka naman siya kung paano nila ito kinakain para maubos. Ang isang lalaki naman ay napansin na nililipat nila sa ibang lugar ang mga karne, ngunit hindi niya daw alam kung saan. Ang ating bida ay iniisip na hindi kayang ubusin ito ng mga tao dito, kaya naman iniisip niya na kung nagpapakain nga daw ba sila ng mutant na zombie. Ang lalaki ay sinabi ang isa pang lugar na pinagtataguan nila ng mga hostage. Si Xiaoyong ay nagulat dahil sa panibagong misyon na dumating sa kanya, at ito ay tungkol sa pagpapalaki ng kanyang komunidad. Ang eksena ay nalipat sa ibang lugar. Ang isang lalaki ay nagtataka pa din sa mga putok ng baril na kanilang narinig kanina, kaya naman ang isang kupal ay sinabi din naman na malamang nag-ensayo lang daw ang kanilang mga kasama kung paano sila gumamit ng baril. Si Chen Chong ay biglang lumitaw, kaya naman ang dalawang bantay ay wala nang nagawa at tuluyan niya ng pinatay. Habang nasa isang kwarto ang mga babae, sila naman ay narinig ang mga ingay na ginawa ng dalawang bantay. Ang isang babae naman ay takot na takot at sinabing huwag nilang hayaan na makapasok ang mga ito sa kwarto. Matapos mabuksan ang kwarto, ang babae naman ay patuloy pa din kinakabahan dahil sa trauma na kanyang naranasan.
Ang ating bida ay lumitaw at sinabing pwede nang lumabas ang mga babae. Habang naglalakad sila palabas ng gusali, ang babae naman ay tinanong kung sigurado daw ba ang ating bida na bibigyan sila nito ng tirahan at ng mga makakain, na kanya namang sinang-ayunan, ngunit kailangan daw nilang magtrabaho upang paghirapan ang mga bagay na ibibigay niya para sa kanila. Sila naman ay sinabing walang problema dahil sanay naman daw silang magtrabaho para sa kanilang makakain at matitirhan. Ang ating bida ay tinawag na silang lahat at tuluyan ng bumiyahe pabalik sa kanyang base. Hindi nagtagal sila ay nakarating na sa base ng ating bida. Si Shanshan ay excited nang buksan ang gate para kay Xiaoyong, ngunit si Zhang Xi naman ay napansin ang maraming tao na dala ng binata, kaya naman maghintay na muna daw sila ng utos ng ating bida. Si Xiaoyong ay pinaliwanag na fortress niya ito, ngunit hindi niya pa daw sila pwede papasukin sa loob nito. Ang lalaki ay naintindihan na mahirap magtiwala sa ganitong panahon, kaya naman tinanong niya ang ating bida kung saan nga daw ba sila tutuloy. Ang ating bida naman ay sinabi ang tungkol sa base na nasa gilid ng pinakapangunahing base. Sinabi din ni Xiaoyong na hindi ito ligtas tulad ng pangunahing base, ngunit mas ligtas daw ito kesa sa ibang lugar. Ang binata ay sinabing marami pang espasyo sa loob ng base na hindi pa tapos, ngunit sa paglipas ng panahon mag-improve daw sila at balang araw titira daw silang lahat sa loob ng base. Ang mga survivor naman ay nagpasalamat sa ating bida at sinabing sinusuportahan nila ang mga plano ni Xiaoyong. Kinabukasan, ang eksena ay nalipat sa Bikushan. Dahil sa pagbusina ng truck, ang isang babae naman ay nainis dahil sa walang sumasalubong sa kanila sa gate. Nakaramdam din siya ng hindi magandang nangyari sa lugar. Ilang sandali pa, ang babae ay mas lalong nainis dahil sa nakita niyang naging zombie na ang kanyang mga tauhan. Matapos masilayan ang mga dumating, sila naman ay agad umatake sa kanila. Ang babae ay walang hirap sinuntok si Susyong at gumawa ng napakabilis na paghiwa sa paligid. Matapos tapusin ang mga zombie, agad niya namang pinunasan ang kanyang patalim. Dahil sa namatay na sila Lin, nag-alala naman ang lalaki tungkol sa mga karne. Ang babae naman ay sinabing sila na mismo ang gagawa ng trabaho tungkol sa mga karne, ngunit kailangan niya daw munang mahanap kung sino ang mga gumawa ng pagpatay dito sa lugar upang makabawi at mapatay niya din daw sila. Ilang sandali pa, sila ay nasa labas na ng gusali. Napansin ng lalaki na wala nang natirang buhay na tao sa lugar, kaya naman tinanong ni Rui kung kamusta naman daw ang mga karne. Ang lalaki naman ay sinabing nandito pa sa lugar ang karne, kaya naman sinabi ni Rui na dalhin na nila ito sa kanilang base. Habang nililipat na nila ang mga karne sa truck, si Rui naman ay may napansin. Habang tinitignan ang bakas ng gulong, tinanong naman ng lalaki si Rui kung anong ginagawa nito. Ang dalaga naman ay napangiti at sinabing pupuntahan nila ang mga taong gumawa ng kaguluhan dito sa lugar. Habang nakarelax ang ating bida, napansin niya naman na nadagdagan ang kanyang points sa pagpapalawak ng komunidad. Kaya naman naghinala siya na kailangan niya daw sigurong maparami ang mga tauhan sa kanyang base para madagdagan pa ang kanyang points. Mula sa taas ng gusali napansin niyang napakaganda ng kanyang base, kaya naman nagpapasalamat siya sa pagrekomenda nito ni Manager Zhu noon. Si Xiaoyong ay naalala ang kwento ng bata tungkol sa isang rare mutant, kaya naman siya ay nagpunta sa tinutuluyan ng mga survivor kasama si Shanshan at Zhang Xi.
Ang mga tao naman ay natuwang makita si Xiaoyong dahil siya ay kinikilala nila bilang tagapagligtas. Napaluhod din ang nanay ng matabang bata at muling nagpasalamat sa ating bida sa pagligtas nito sa kanyang anak. Si Xiaoyong ay napansin ang babaeng nagkwento tungkol sa mutant na zombie at tinanong kung saan daw nito mismo nakita ang nilalang. Ang babae naman ay sinabing nakita niya ito sa Warenfa Market. Naghahanap daw sila noon ng mga supplies nang makita nila ang nilalang na ito. Ayon sa babae, marami ang namatay sa kanila, nagawa din daw nilang makarating sa Bikushan Village noon at inakalang ligtas na sila, ngunit hindi nila akalain na mga halimaw din daw pala ang mga taong nasa lugar. Matapos banggitin ni Xiaoyong ang Warenfa Market, si Shanshan naman ay sinabing marami pa silang supplies, kaya naman pwede daw na munang magpahinga ang ating bida sa base. Ngunit si Zhang Xi naman ay sinabing mas maganda daw kung makakalabas sila at makakapag-ipon ng mas maraming supplies. Ayon kay Xiaoyong, 2 kilometro lang daw ang layo nito mula sa kanilang base, kaya naman kailangan niya daw itong tapusin bago pa ito aksidenteng makapunta sa kanilang base. Matapos mabitawan ang palanggana, ang babae naman ay sinabing huwag nang pumunta ang ating bida dahil sa sobrang delikado ng halimaw. Ang binata naman ay pinakalma ang babae at sinabing alam niya ang kanyang mga ginagawa, kaya naman huwag daw itong kabahan. Ang ating bida ay sinabihan si Zhang Xi na tawagin si Chen Chong dahil pupuntahan daw nila ang halimaw. Mula sa isang supermarket, may mga survivor ang papunta sa loob ng lugar. Matapos makarating sa lugar, ang lalaki naman ay masaya dahil sa nakita nilang supermarket, ngunit ang isang lalaki naman ay sinabing huwag itong masyadong positibo dahil malaki ang posibilidad na ubos na ang supplies sa loob nito. Ang babae naman ay sinabi din na huwag silang magtalo dahil madami na daw silang supermarket na napuntahan na marami pa ding supplies sa loob. Ang grupo ay tuluyan ng pumasok sa supermarket. Matapos nilang makapasok, napansin naman nilang may mga nanggaling na dito para kumuha ng mga supplies. Ang grupo ay gumawa ng ingay gamit ang lutuan at tinanong kung may mga tao nga daw ba sa lugar. Habang nakikinig ng mabuti ang babae, ang mga zombie naman ay lumitaw sa isang sulok at tuluyan ng umatake sa grupo. Ilang sandali pa ng mga pagpukpok, ang grupo naman ay madali lang pinatay ang mga zombie sa paligid. Napansin ng grupo na kunti lang ang mga zombie sa paligid dahil malamang nataboy na daw ng ibang survivor ang mga zombie, kaya naman swerte daw sila ngayon dahil sa ligtas na daw ang lugar. Habang naglalakbay ang grupo sa lugar, ang isang anino naman ng nilalang ay nakikita sa background. Ang zombie ay nagsalita din habang sinasabing natutuwa siya sa mga sariwang pagkain na dumating. Ang grupo ay nakita na marami pang supply sa lugar, kaya naman maaari na daw itong tumagal sa kanila ng mga ilang taon. Ang babae naman ay natuwa sa kanyang nakita, at ito ay isang napakalaking kama. Agad siyang nahiga dito at sinabing dito na sila tumira. Ang grupo ay masaya at nagpasyang dito na sila mamalagi. Habang naninigarilyo ang lalaki, tinanong naman ng kanyang kasama kung maganda nga daw bang manatili dito. Ang lalaki naman ay sinabing delikado dito dahil sa sobrang lawak ng lugar. Madali lang din daw silang mapapasok ng ibang masasamang tao dito sa lugar dahil sa isa itong supermarket. Habang siya ay nagsasalita, siya naman ay natusok ng isang patalim sa kanyang leeg na ikinagulat naman ng kanyang kasama.
Ang mutant na zombie ay nagsalita at sinabing gusto niya ng masarap at sariwang karne ng tao. Ang lalaki ay biglang tumakbo at sumisigaw na may multo sa lugar. Ang kasamahan naman nila ay napansin ang pagsigaw ng lalaki at nagtaka kung anong nangyayari. Siya ay biglang nasaksak ng napakaraming patalim na kagagawa ng mutant na zombie. Habang nagtataka sa nangyayari, ang isang babae naman ay tumatakbo at sinabing tumakbo at umalis na daw sila dito sa lugar. Ang grupo ay tuluyan ng tumakbo, ngunit ito ay nagawang maabutan ang isang babae. Sila ay nagpatuloy na tumakbo dahil sa takot nilang mamatay. Ang isang lalaki ay bigla na namang namatay, habang ang babae naman ay malapit nang makalabas sa gusali. Ang babae ay nagpatuloy sa pagtakbo, ngunit ito naman ay biglang natumba. Nagulat din siya matapos niyang mabangga ang isang nilalang na lumitaw sa kanyang harapan. Ang babae ay naiyak habang sinasabing ayaw niya pang mamatay. Mula sa kanyang harapan si Chen Chong naman ay dito matatagpuan. Si Chen Chong ay nilagpasan ang dalaga na kanya namang ipinagtaka. Sinabi ng ating bida na huwag itong matakot, kaya naman siya ay napalingon sa boses. Sa hindi inaasahan na kilala ng babae ang ating bida, at sinabing siya ang lalaking bumili ng lupain noong nakaraan. Ang ating bida naman ay nakilala din na ang babae ay ang saleswoman noong nakaraan, naalala niya din ang pangalan nito na Xiaoning. Ang kaba ay muling naalala ni Xiaoning at sinabing tumakbo na sila, ngunit ang ating bida ay sinabi naman na huwag nang mag-alala ang dalaga. Siya ay muling napalingon kung nasaan ang halimaw at nagulat sa kanyang nakita. Matapos masangga ni Chen Chong ang atake, sinabi naman ng kalaban na mukhang gustong agawin nito ang kanyang pagkain. Tinanong ni Xiaoyong kung kakayanin daw ba ito mag-isa ni Chen Chong, kaya naman sinabi niyang susubukan niya itong talunin. Ang isa't isa ay napaatras, habang sinasabi na ngayon lang siya nakakita ng kanyang katulad, kaya naman balak niya din daw ito matikman. Ang kalaban ay tumalon pasugod, at ito ay gumawa ng malakas na pag-atake na nagawa namang maiwasan ni Chen Chong. Habang umaatake muling sinabi ng halimaw na mukhang lalakas siya ng todo kapag kinain niya ang kanyang kauri. Ang mabilis na kamao ni Chen Chong ay mabilis na lumitaw at nagawang makapagpabagsak sa kalaban. Siya ay muling nagsalita at sinabing hindi niya inaasahan na malakas daw pala si Chen Chong. Siya ay muling bumuelo at nagpakawala ng malakas na atake. Si Chen Chong ay napasulyap sa ibang lugar at nakita dito ang kanyang kalaban. Ang halimaw ay masaya dahil sa wakas magagamit niya na daw ang kanyang buong lakas ng hindi nagpipigil. Si Chen Chong ay nagulat dahil sa bilis kumilos ng kanyang kalaban na bigla na lang lumitaw sa kanyang harapan. Mula sa lugar ang pagkilos ng dalawang zombie sa paligid ay makikitang napakabilis. Si Zhang Xi ay nag-alala dahil mukhang matatalo daw ang kanyang kaibigan, habang si Xiaoyong naman ay sinabing mabuti na lang at pumunta sila agad dito. Dahil kapag lumipas pa ang isang araw na nakapaghunting ito ng mga tao, hindi na daw nila ito mapipigilan. Si Xiaoyong ay naglabas ng baril mula sa kanyang storage ring, na ikinamangha naman ni Xiaoning. Ang ating bida ay sinabihan si Chen Chong na pigilan nito ang paggalaw ng halimaw ng ilang segundo, na agad niya namang nagawa.
Nagpaputok na din agad ang ating bida na tumama naman sa mismong ulo ng halimaw na zombie. Ito ay napaatras dahil sa pagbaril, ngunit ito ay hindi tuluyang natumba. Ang halimaw na zombie ay sinabi na medyo masakit ang ginawa ni Xiaoyong kaya naman una niya daw napapatayin ito. Si Zhang Xi ay nagulat dahil hindi namatay sa headshot ang zombie. Ang ating bida ay hindi na nagpigil at tinadtad na ng bala ang kanilang kalaban na halimaw. Dahil sa kanyang ginawa ito ay tuluyan ng bumagsak at hindi na makagalaw. Sinabi din ni Xiaoyong na subukan itong kainin ni Chen Chong dahil baka sakaling lumakas siya dito. Dahil sa dagdag na tauhan na si Xiaoning bigla namang nadagdagan ang progress ng kanyang pagpapalaki ng kanyang komunidad. Ang ating bida ay napangiti at sinabing oras na para kunin ang lahat ng natitira sa supermarket na ipinagtaka naman ni Xiaoning. Habang ginagamit ni Xiaoyong ang kapangyarihan ng kanyang storage ring, ang dalawa naman ay namangha sa nagagawa ng ating bida. Ang binata ay napansin ang iba pang bangkay sa paligid, kaya naman tinanong niya si Chen Chong kung kaya pa nga daw ba nitong kainin ang mga ito. Mula sa hindi kalayuan may kotse na huminto malapit sa base ni Xiaoyong, at ito ay ang grupo ni Rui na pinagmamasdan ang lugar. Ang lalaki ay nakita si Shanshan at ang maraming tao sa lugar. Sinabi ng lalaki na hindi mahigpit ang seguridad ng base, at ang tanging mahihirapan daw sila ay kung paano daw nila papasukin ang pinaka-main na base ng kalaban. Ang driver naman ay nagtaka na kung paano nga daw ba nagtagumpay ang kanilang kalaban laban sa mga taga-Bikushan. Si Rui naman ay sinabing ginamitan nila ito ng patagong pag-atake sa gabi at nagdala ng maraming zombie sa lugar. Binalaan niya na din daw noon si Lin na hindi magandang gawing base ang Bikushan, ngunit hindi ito nakinig sa kanya, kaya naman nararapat lang daw ang nangyari sa kanila. Ang grupo nila ay masaya dahil sa maganda daw ang bagong base na kanilang sasakupin ngayon. Ang driver ay nagtaka kung anong plano nila, kaya naman sinabi ni Rui na uuwi muna sila at kukuha ng mga sandata at magsasama na din ng mga kasamahan. Ang kotse ay umikot na para umalis sa lugar at bumalik sa kanilang kampo. Habang nasa biyahe ang ating bida, si Xiaoning naman ay masaya matapos malaman na may komportableng kama at hot shower sa base nila. Si Xiaoyong ay naalerto matapos makitang may kasalubong sila sa harapan, kaya naman pinalabas niya na din ang mga sandata nila Zhang Xi. Habang naghahanda ang grupo, ang dalawang kotse naman ay nagkasalubong sa daan. Si Xiaoyong at si Rui ay seryosong nagkasalubong din ng tingin sa isa't isa, at ang system naman ay nagparamdam at sinasabing may bagong misyon si Xiaoyong. Siya ay nagkaroon ng misyon na Villian Nemesis Part 1. Ang misyon na ito ay sinasabing kailangan niyang madepensahan ang pag-atake ng kalaban na kanya namang ipinagtaka.